Magandang umaga mga katita, mga idol. Dahil po tag-ulan ngayon ay magluluto po tayo ng champorado. Ayan. Bali, nagpapalambot na po ako ng malagkit. Ayan, iniintay na lang po natin na maluto siya. Tsaka po natin lalagyan ng kokwa. Bali, ordinaryong kokwa lang po ang gamit ko dahil hindi po ako nakabili ng Ricoa o kaya ay Hershey's chocolate powder. Ayan. Masarap po silang gamitin. Pero okay lang naman po yung ordinary. Sasarap din naman po yan kapag nilagyan na natin ng asukal at ng iba. Ayan. Bali, takpan po muna natin. At hintayin na lang po natin na kumulo talaga siya. Tsaka natin tanggalin ang takip. Bali, kulong-kulo na po siya. At halu-haluin po natin. Dahil kapag hindi po natin siya hinalo ay magiging parang sinaing na po siya. Didikit po kasi yan. Kaya kailangan po natin madalas na haluin. Dahil hindi naman po umaapaw ay pwede po natin siyang takpan ulit. Ayan. Ayan, malapit na po siyang maluto. Ayan, umaapaw na po. Kaya kailangan na natin tanggalin ang takip. Bali, isang puno lang po pala't kalahati dito ang nilagay ko. Ito po yung takalan sa rice cooker. Ayan. Tapos, pwede na po tayong maglagay ng asukal. Bali, 4 na kutsara po yung nilagay ko. Tikman na lang po natin mamaya kung okay na ba siya. At ito po yung kokwa. Tinunaw ko na rin po siya sa mainit na tubig. Ayan.
Bale, haluin na lang po natin mabuti. Lagyan po pala natin siya ng kaunting asin. Pambalanse po sa tamis. Tikman po natin kung okay na ba ang lasa niya. Medyo matabang pa po. Lagyan po po natin ng isa pang kutsarang asukal. Okay na po ito. Patay na po ang kalan. Yan. Kain po tayo, mga katita, mga idol. Shout out nga po pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking munting channel. Sa mga silent viewers po, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga video, shout out po sa inyong lahat. At ingat po tayong lahat dahil ngayon po ay maulan at may bagyo. Ito nga po pala ang aking luto na champurado. Meron po akong partner na tuyo. Saka po coffee. Ayan. Lagyan po natin siya ng iba para po mas masarap.
Ganito ate.
Masarap po. Makakalimutan niyo po yung biyanan niyo. <laughs> Charot lang po. <laughs> Pero yung biyanan ko po, hindi ko po yung malilimutan. Kasi po, sobrang napakabait po ng biyanan ko. At matulungin po. Ayan. Ganito po yung ginagawa ko. Hinihimay ko po yung tuyo. Tapos nilalagay ko po siya. Para hindi na po ako na maabalang kumain. Kain lang po ako ng kain. Masarap po kasi talaga
Nahulog. Wala na, nahulog na.
sa champurado ay may partner po na tuyo.
Nahulog na. Ah, andyan na yun. Sino pa? Kalma ang pareho. Ba, tinititigan yung ngipin.